Kaya daw nagva-vlog kasi mahirap daw ang afam na pangasawa. Grabe gining uban diri aw. <laughs> Oh, sige gud kamo gud kamo kayo nang mayaman oy. Mayaman na kayo. Pero ito ha, pangkalahatang usapan ito ha. Hindi lahat ng mga nagva-vlog, mga mahihirap, marami ding mga mayayaman, mga artista nagva-vlog na ngayon, no? Kasi yun ang hilig. Oh, yung iba nga hindi na nga kailangan nilang hindi na nangangailangan na kumita pa dito, pero nahiligan nila kumita sila. Alangan naman ibigay yan sa inyo, hindi man kayo naghirap niyan. Pero anyways, no, pangkalahatan sa lahat ng mga content creator, sa lahat ng mga vloggers, hilig-hilig lang talaga iyan, no? Marami dyan ng mga mayayaman na malaki pa yung pera nila kasi kinikita nila dito, pero nagva-vlog kasi gusto nila yung ginagawa nila. So kayo dyan, nagsasabi ng ganito, oh, kayo yung mga bitamina namin. <laughs> No, sige. Pag-release sagud mo para maka-testing mo kwarta pod, no? Ah, maano rin kayo wala kayong hilig, ah, kaya yun nga pala, nasabi ko rin pala, kanya-kanyang hilig. Ang hilig nyo naman is yung mga ano ng kapwa ninyo, makapagsalita ng hindi maganda, yun rin naman ang hilig ninyo. Kami dito, hilig rin namin makipag-usap dito sa camera at ibabato yung mga sinasabi nyo. <laughs> Mahilig din kaming mag-open sa aming opinion, no? Mahilig kaming mag-ano, parang ganun lang, no? So wag na rin kayong mag-ano kung kami magsasalita din sa aming katungod, no? Wow, paglabot. Kay kamo, kayo dyan, mga basher, mga hater, nagsasalita man kayo sa inyong karapatan. Then, wag nyo rin kaming anuhan ng karapatan na magsasalita. Kasi yan ang hilig ninyo, ganito din ang hilig namin. Respeto lang, ana, good. Daghan pa kay gyaw og tubagon.